Mga idol, atin pong pag-uusapan na gusto ni Oscar Valdez ng rematch kay Emmanuel Navarrete, at David Benavidez kinumpirma ang laban nila Demetrius Andrade ngayong Nobyembre. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Sinabi ni Oscar Valdez na gusto niyang makipag-rematch kay W B O Super Featherweight Champion Emmanuel Navarrete matapos matalo via twelve round unanimous decision laban sa kanya noong Sabado ng gabi sa Desert Diamond Arena sa Glendale, Arizona. Ang ilang boxing fans ay nagsasabi na wrong move ito sa panig ni Valdez dahil si Navarrete ay gagamitin lang uli ang kanyang napakalaking welterweight size na laki, at ang kanyang height advantage para dominahin ang naturang laban. At one-sided daw ang nangyari sa kanilang laban kaya di na kailangan ng isang rematch. Ayon pa kay Team Bradley na di na kailangan ng rematch dahil masyadong malaki si Navarrete kaysa kay Valdez, at kahit ilang beses silang maglaban ay ganun pa rin ang magiging resulta, at pansinin daw natin mga mukha nila after the fight, na halos di pa nagsisimula si Navarrete dahil walang gales, at si Valdez ay bogbog sarado na. Wala pang tugon si Navarrete sa pahayag ni Valdez tungkol sa rematch, at ang kanyang sinabi lamang sa isang interview sa FightHype dot com na di daw siya natatakot kay Shakur Stevenson at handa daw siya na kalabanin siya sa susunod na laban. At sa pangalawang istorya ay kinumpira ni Benavidez ang laban nila Andrade sa Nobyembre. Naniniwala si Benavidez na kung sakaling magtagumpay siya laban sa unbeaten at highly ranked na si Demetrius Andrade ay magpapalakas sa kanyang posisyon para sa world title shot laban sa undisputed super middleweight champion na si Canelo Alvarez, at kinumpirma niya kagabi na ang laban nila ni dating two-division world champion na si Demetrius Andrade ay pinag-uusapan na para sa buwan ng Nobyembre.
Si Benavidez ay mas malaki kaysa sa light heavyweight champion na sina Artur Beterbiev at Dmitry Bivol, at sinasabi nito sa iyo na lumalaban siya sa labas ng kanyang weight class. Kung nakita mo kung gaano ka-drain looking ang pagpapabigat para sa kanyang huling tatlong laban sa super middleweight, malinaw na dapat siyang lumaban sa one seventy-five, at marahil kahit cruiserweight. Pinapatay nito si Benavidez para magpatuloy na gumawa ng one sixty-eight, at iyon ang dahilan kung bakit siya ay nagmukhang zombie mula sa Night of the Living Dead, na nagpapabigat para sa kanyang kamakailang pakikipaglaban kay Caleb Plant, kaya maiintindihan mo kung bakit hindi nagmamadali si Canelo na labanan ang magaan na heavyweight size na si Benavidez dahil ang fighter na iyon ay dapat lumaban sa one seventy-five, at hindi sa one sixty-eight. At si Demetrius Andrade naman ay isang mahusay na fighter at kagaya rin ni Benavidez na wala pang talo, malaki at may height advantage, isa din itong pressure fighter na may knockout power, kaya malaking pagsubok ito kay Benavidez kung kakayanin ba niya si Andrade na highly ranked boxer, bilang paghahanda kung sakaling makalaban man niya si Canelo Alvarez sa susunod na taon, kaya aabangan ito ng mga boxing fans dahil siguradong bakbakan ta at matira, matibay. Hanggang dito na lang mga idol.